Hello? Ano pangalan mo, ma'am? Ah, ikaw si Imee. Imee Duterte. Oh, akala ko Marcos ka. Imee Duterte ka pala, B. Kaya pala ganyan ka. Imee Duterte ka pala ngayon. Ba't di mo lagyan ng Marcos sa gitna, di ba? Kasi kung saang issue ang may hype na hype na concern, andun ka naman pumapapel. Di ba? Nakakagigil ka. Ganon, ganon dapat. Bago na po pangalan ni Imee ha, hindi na siya Imee Marcos. Imee M. Duterte. Imee M. Duterte. Sobrang bida-bida ni Lola mo, no? Di ba nagpa-hearing siya kahapon? Super langaw. Malamang, hindi talaga sisiputin yun. Ang sabi nga, kahit dito mas okay-okay si Chiz Escudero, kahit papano, alam niya na sa sarili niya eh. So, ang sabi ni Chiz Escudero, binasa niya yung mga subpoena kasi pinasubpoena sila eh, di ba? So, ang contents naman dun para mapapunta, yabang ni Imee. Doon daw sa ano, sa Secretary General. Pinapatawag niya daw. Ngayon na. Talaga, girl. Tigil-tigil mo kami, Imee Duterte. Going back to Chiz Escudero. Yes. Sabi nga ni Chiz Escudero, kapag hindi naman pumayag or pumunta yung mga sinubpoena, malamang maghihingi daw ng executive support doon sa PNP. Eh, ayaw nga ng mga sa PNP din. Saan kayo? Kayo yung kakaladkad? O, di ba? And your order is not absolute. Ang baho, ah. Yun naman talaga. Tapos sabi pa, ang yabang din ni Alan Peter Cayetano. Sabi ni Cayetano, oh, pwede po bang ang utusan ko din? Utusan, makapangyarihan ka, Panginoon. Mga DDS talaga, no? Ang mga DDS talaga, very tyrant, very superior yung utak nila. Ano kayong niluluhuran ng mundo? Iba kakaganyan nyo. Sabi niya, ang utusan niya daw na dumakip kay General Torre. Ay, siya lang, si General Torre lang din. B, why don't you just do that? How about that? Diba? Pakinggan nyo nga to. Mga balita din, yabang ni Imee Duterte, Imee Marcos Duterte.
The chair of the Philippine Senate Foreign Relations Committee is urged to subpoena cabinet officials who skipped her inquiry into the arrest of ex-President Duterte. RG Cruz reports.
Cabinet officials were a no-show at the second inquiry of the Senate Committee on Foreign Relations into the arrest of former President Rodrigo Duterte. In a letter sent to the panel, Executive Secretary Lucas Bersamin cited executive privilege and maintained that their previous attendance was sufficient. Government officials who attended the first hearing also cited executive privilege in declining to answer some questions.
This has prompted some senators to seek subpoenas to compel members of the executive branch to appear in the hearings.
Hindi ako papayag.
Ah?
Hindi rin papayag si Senator Bato. Hindi ako Aatras tulad nila.
Oo naman.
Ang sigaw ko sa Executive Secretary Bersamin para na sa mga pinoprotektahan niya, bring them here.
Executive Secretary pala.
Here to the Senate. Now.
Itong ginawa ng mga opisyales from the executive branch of government is
Ang kapal-kapal mo ba to? Noon pinapatawag ka din naman, di ba? Sumipot ka ba? Hindi, di ba? In-enjoy nyo yung executive privilege na binigay ni Duterte. Ang kapal ng mukha mo. Tapos nung unang hearing, imbes pumunta ka, hindi ka pumunta. Why? <laughs> Kasi alam mo, kayo yung mga langaw dyan, B, sa Senado. O, tingnan nyo. Kayo lang din na lang nagsalitaan. Ano?
total snub to
Coming from you talaga, B.
as far as we're concerned. And ito'y tahasang pagbaliwala sa doktrina ng checks and balances ng ating gobyerno.
Ang kapal ng ulo mo.
But as Senate President Francis Escudero is not in a rush to sign off on these requests until the Senate Legal Department has finished its study of the two subpoenas it already issued against Prosecutor General Richard Fadullon and Air Force Chief Lieutenant General Arthur Cordura.
Oh, ito na.
Escudero also says the Supreme Court has already upheld executive privilege, but he's not ruling out the possibility of still going to the Supreme Court.
Dahil sa dulo, anumang compulsory process na i-issue ng Senado na hindi kayang ipatupad ng Office of the Sergeant at Arms, siyempre hihiling ng tulong yan sa tanggapan ng Philippine National Police. Paano mo ipapatupad yon kung hindi sumasang-ayon ang executive doon?
Oh, di ba?
Despite the non-appearance of some of the resource speakers,
Tapos ibabash na naman si Chiz Escudero dyan ng mga DDS. O, di ba? Guys, sa mga DDS ng mga walang ano, may checks and balances po tayo. They are co-equal branches. Di ba? Ang executive, ang legislative, at ang judicial branch. Ang Senate, nasa legislative sila. They make laws, di ba? Yung executive naman, sila ang nag-enforce. Kaya nasa ibang branch din sila. Kumbaga, ang treatment dito, i-mild mo lang, B. Relax lang. Kapal ng mukha nyo.
Senate Foreign Relations Committee Chair Imee Marcos pushed through with the inquiry and bared that International Criminal Court personnel were in the country October last year.
Ito ay unang-una for the potential arrest of President Duterte.
And contrary to Malacanang's pronouncements, the senator claimed the ICC received assistance from the government.
Ikalawang Kilala ng ating Bureau of Immigration ang ilang ICC, mga tauhan na klaro na pumasok dito.
Ano naman?
Unang-una, Maliwanag, si Maya Destura Bracken. Siya ay galing US at interpreter siya nung ICC.
Ba't ganyan siya magsalita?
Ikalawa, andito din yung protection expert William Rosato, dumating sa Pilipinas October 15, 2024. May dumating din na isa pang protection expert at iba pang mga dumating na si Amer John Kasam. Dumating October 20. Ang huling ICC na nasa record ko, October 24, Glenn Roderick Thomas Cala.
The president's sister reveals the ICC personnel wanted information and
Hindi nga siya President Sister. Alam mo yung apelyido niya nga, Imee Duterte. Ang kulit mo naman. DDS?
evidence which were used in the arrest warrant issued by the ICC for the former leader.
Ang mga hinihingi nila sa agenda nila, unang-una bank account records June 2016 to 2019 ng isang Peter Parungo. Pati na rin yung mga tactical operations ng pulis, pati na rin yung
Naiinis na ako kay Imee. Ano? Imee. Napaka-bad trip pakinggan yung boses. Hindi niya i-fix yung labi niya para mabigkas niya ng maganda yung mga word, kahit putol-putol. Ano, ba't ganyan siya magsalita? Ah, alam ko na. Anyway, I'm not into ad hominem kasi minimaintain natin ang dugyuta na figure. Di nakakapikon kasi. Gusto ng mga Dutertes <laughs> na sa kanila mag-revolve ang tinatawag na human rights. Pero pag sila yung nakagawa o sila yung nagbigay ng opinion, ang sinasabi nila, mali naman kasi. Perfect. Diyos ko. Alam natin pag mga DDS, mga ano, mga tyrant, tingnan mo kahit dito sa society, mga pulis na mayayabang na, di ba? Nasasampulan kayo. Pero yung mga mababait, oh, di ba? Ano, di ba? Ang dami si BBM, mabait si BBM. Isipin mo kung si Duterte yun, nagkasala, kriminal agad ang turing. Pero yung sa kanya i-apply, kailangan kaawaan. Ito yung tanong dapat, asaan ang batas? Di ba? Ang gusto ng, ang DDS, napaka-selfish nyo, napakasakim nyo, no, sa katarungan. Gusto nyo yung katarungan <laughs> sa inyo lang. Tapos lakas nyo makangagba kay BBM. Eh sa pamilyang Duterte naman, tingnan nyo nga, di ba may trumending nga doon kay ano, the Kitty, the Wake and Bake. <laughs> Pulong, basti. Baka nga mismo si Duterte. Kaya nangihina. Opinion, o ano, gigil ako sa inyo. Kayo lang may karapatan. Lahat ng tao ay karapatan naman. Pati kami. Mga DDS dapat wala. Mga hindi kay tao.